What's up guys? Ako nga pala to, Kuya Balong. OFW ako rito sa Macau. Kakagising ko nga lang. Panibagong araw, panibagong parusa. Ay este, pag-asa pala. Ito ang simula ng araw ko. Kailangan ko magluto ng breakfast namin. At pati pananghalian na rin. Ako kasi ang nakatoka sa pagluluto dahil maaga ako nagigising. Si Mrs. naman ang nakatoka sa paglalaba at sa paglilinis. Pero hanggat maaari, kung kaya ko naman gawin yung mga gawaing bahay, ako na ang gagawa para magpapahinga na lang si Mrs. pagkagaling sa trabaho. Kaso minsan talaga sobrang busy sa trabaho. Sobrang pagod din. Lalong-lalo na ngayon, kulang kami sa tao. Kaya sobrang pagod talaga araw-araw. Ito nga guys at nagkakape na ako. Habang iniisip ko na yung mga gagawin ko sa buong maghapon. Yung tipong iniisip mo pa lang pero pagod ka na. Pero okay lang yan guys. Ang importante may trabaho tayo. Shout out sa lahat ng mga OFW dyan. Lalong-lalo sa mga magulang na nagtatrabaho para sa kanilang mga anak. Tunay kayong mga bayani. Shout out sa inyong lahat. Ano nga ba ang pakiramdam ng isang OFW? Ang totoo niyan, para sa akin, mahirap na masarap. Mahirap kasi malayo ka sa mga pamilya mo. Marami ng panahon nang lumipas na hindi mo sila kasama. Ilang Pasko na rin ang laging wala ka. Nakakamiss lang. Buti na nga lang at dalawa kami ni Mrs. dito. Kaya kahit papano nasanay na kami, hindi na kami na-homesick kasi kasama namin ang isa't isa. Kaya paano na lang kaya yung pakiramdam na mag-isa ka? Ang hirap siguro nun. Yun bang pakiramdam na no choice ka kung hindi mag-isa para sa pamilya? Kaya hindi pare-parehas ang sitwasyon ng mga OFW. Para sa iba masaya, sa iba naman malungkot. Tinitiis ang lungkot para may pangsustento sa pamilya. Tiis-tiis lang, makakaahon din tayong lahat. At ito naman yung masayang part ng OFW.
Siyempre.
Yung napoprovide mo yung mga kailangan ng pamilya mo at kahit papano nabibili mo rin yung mga gusto mo. Kaya lahat ng bagay may kapalit. Ay kailangan kang isakripisyo. Kailangan mong i-provide yung kailangan ng pamilya mo, pero kailangan mo rin magtiis sa ibang bansa. Kung ayaw mo naman lumayo, hindi mo naman ma-provide ang kailangan ng pamilya mo. Yun ang masakit na realidad sa Pilipinas. Unang-unang choice natin mag-abroad. Pero kapit lang, para saan ba at makakaahon din tayong lahat, di ba?